May trigang na outlet tayo dito. Ipakita ko sa inyo kung paano mag-connect ng jumper connection para dito. So dito sa kabila ng outlet, ito yung unang outlet, pangalawa at pangatlo. So kailangan natin dito mag-jumper ng wire para masuplayan ang pangalawa at hanggang pangatlong outlet. So dito tayo magsimula sa unang outlet, dito sa pangalawang butas, pasok natin dito ang wire. Papunta yan dito sa pangalawang butas ng pangalawang outlet. So dito natin ilagay kasi pag dito, so mahirapan na tayo mag-bend ng wire dito. So matagalan tayo. So dito na sa pangalawa para madali lang. Galing dito sa unang outlet, magsukat tayo ng wire papunta dito sa pangalawang outlet natin. Makita nyo ditong pangatlong outlet sa unang butas na to. So dito tayo magsukat ng wire. So galing dyan, so kuha lang tayo ng allowance konti kahit ganyan. So ngayon putulan na natin yan. So tapos balatan natin. So wag masyadong mataas yung allowance natin, baka yung wire natin ay hindi mapix doon sa butas ng outlet natin. So ngayon, bend na natin to para mapasok natin dito sa pangalawang outlet natin. Yan. Yan na. So next, dito naman tayo sa pangalawang outlet, dito sa unang butas, pasok natin dito at hanggang pangatlong outlet yan. Dahil dito natin yan ipapasok sa unang butas ng pangatlong outlet. Galing sa pangalawang unang butas ng outlet, so magsukat tayo ng wire dito papunta dito sa pangatlong outlet. So galing dyan sa pangatlong outlet, butas na yan, so dito tayo magputol ng wire. So galing dyan, so bend na natin, pasok natin dito sa unang butas ng pangatlong outlet. Yan. So ayan na, natapos na natin ang unang linya. Next, dito naman tayo sa pangalawang linya. Kung anong ginawa nating jumper dyan sa unang connection, same lang din dito sa pangalawa. Pasok natin dito sa pangalawang butas ng unang switch. Galing dyan sa pangalawang butas ng unang outlet. So dito tayo magsukat ng wire hanggang sa pangatlo ng unang butas ng outlet. So putulan natin dyan, lagyan natin ng allowance galing dito sa huling butas ng pangatlong outlet. So dyan tayo magputol ng wire. Ipasok natin ang wire sa pangalawang butas ng pangalawang outlet. Next, dito naman tayo sa pangalawang outlet natin. So sa unang butas ng pangalawang outlet, papunta yan dito sa pangatlong outlet natin. So putulan natin hanggang dito sa pangatlong huling outlet natin na butas. Pasok natin dito sa pangatlong outlet sa unang butas.
So i-connect na natin dito ang supply papunta sa circuit breaker. So ito yung live natin, dito natin ipasok sa unang butas ng unang outlet. Yan. Papunta na yan sa circuit breaker. Next, ito naman ang neutral. So dito natin ipasok sa unang butas ng unang outlet. So ito na. So ito yung live at neutral. So may supply yan na to twenty volts at ang size na wire dito ay three point five millimeters squared or number twelve.